Nagsasagawa ng patuloy na clearing operation ng pamahalaang bayan ng Cainta sa lalawigan ng Rizal sa mga pangunahing lansangan upang matiyak ang maayos na daloy ng trapiko. Ang operasyon ay bahagi ng kautusan ng Department of Interior and Local Government kung saan binibigyan ng grado ang mga lokal na pamahalaan, kaya nga't ginawang araw-araw ang kanilang clearing operations. Partikular na sumailalim sa clearing operation ay ang bahagi ng Estrella sa boundary ng Cainta at Taytay Rizal. Subalit, sa unang pagpunta ng clearing team, tumanggi ang mga manininda na iusod ang kanilang mga paninda. Katwiran ng mga ito, sakop sila ng bayan ng Taytay.
Ipasok niyo po rito kung marunong kayo maintindihan.
Nung muling balikan kanina ang lugar, nakaisod na ang mga tindahan ng isda na nakapwesto sa tabing kalsada. Sa pahayag ni Mayor Kit Nieto, sinabi nito na napakahalaga na maalis ang mga sagabal sa lansangan.
Uh, what's actually happening in the As I've always said, I always respect respect Mayor President
Hindi lamang para mapakita ang kaayusan at ganda ng lugar, kundi para maayos na madaanan ng mga motorista at mga residente at kung sakali man at magkaroon ng emergency ay passable o walang sagabal sa daraanan.
mga na kahit meron silang something na hindi lalo na kung
Felix Tambongko, The Observer News, D W R B one oh three point nine News F M. Ikaw ang una.